Isang itlog maalat. Tapos may kape. Okay na ang almusal. <clears throat> Lapit na rin tanghalian eh. Maya maya kakain ulit. Mabango pa rin. Hindi pa rin siya may ano, yung maantod. Kasi ang iba nito ano eh. Pag yung may ano na, may amoy na. Amoy bilalat. <laughs> Pero kahit amoy bilalat, masarap pa rin kainin. <laughs> Ba't kaya mga guys, no? Pag may amoy itong itlog maalat, nakakain pa rin. Pero yung sa kuwan ng babae, <laughs> amoy mo lang, masusuka-suka ka. Ay, so. Kain tayo mga guys. At sa pagkain eh, ano pa yung mga bilas eh. Ayun ay, <laughs> tawad. Ayun, uh, tayo, bago tayo magsimula kumain, manalangin muna tayo mga guys. Lord, thank you sa umagang ito. <clears throat> Sa ating pagkain, sa harap, itong nasa harap ako pagkain, bigyan mo po ng blessing at palakas mo po ang katawan. Marami pong salamat. In Jesus' name. Amen. Kain tayo mga guys. Hmm?
<laughs> No, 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 no. <laughs>